Lalakas daw ang presensya ng Pilipinas kung imbis na bumili ng mga barko, umupa na lang muna ang gobyerno mula sa ibang bansa ayon kay Senator Francis Tolentino. Sabi ni Tolentino, mas madali at mas mura ito na ginagawa rin naman ng ibang bansa tulad ng France at maging ng U K.
Training lang yung Coast Guard natin ng Navy, nakasampa doon. Sila na yung mag sila na yung mag-ooperate. Instant we have a flotilla, a fleet.
Okay.
Di ba?
Oo.
Hindi mo kailangan kasi ganito. Paggawa ka ng barko sa South Korea, five years.
Yeah, passing na nga.
Israel, four years. Puno na ulit itong ano, Escoda.
Mm.
Di ba? Lease.
Matapos alisin ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal, marami pa ring barko ng China ang naiwan sa lugar at may mga pangambang tuluyan ng hindi makabalik ang puwersa ng Pilipinas doon. Dagdag ni Tolentino, panahon na rin para umupa ng barko para maging Navy hospital ship. Ito ay upang matugunan agad ang mga medical emergencies, gamutin ang mga nasugatang sundalo at mapuntahan ang mga lugar na nasalanta ng kalamidad.
Ito sa dagat natin, uh, may, may masama ang panahon sa Surigao, masama ang panahon sa Mindoro, masama ang panahon sa Northern Luzon. Lahat yan accessible ng sasakyang pandagat. Kung meron tayong hospital, Navy hospital ships, eh madaling, madaling saklolohan. Hindi kailangan ng ambulansya.
Nangako naman ang Philippine Navy at Coast Guard na agad magpapadala ng kapalit sa B R P Teresa Magbanua at patuloy na imamonitor ang Escoda Shoal para masigurong hindi maaangkin ng China ang lugar. Para sa Agenda, Bea Dela Cruz, B N C.